Alam mo ba na ang mga parasito ay maaaring nakawin ang iyong kalusugan at enerhiya? Oras na para wakasan ang pagsalakay na ito. Tuklasin ang Organic TeaTox Parasite, ang natural na solusyon na magpapabago sa iyong katawan at magpoprotekta sa iyo laban sa mga hindi nakikitang banta na ito. Ang makapangyarihang formula na ito ay ginawa sa mga sertipikadong pasilidad na tinitiyak ang pagiging tunay at kalidad na nararapat sa iyong katawan. Makatitiyak kang umiinom ka ng ligtas at mabisang produkto. Ang produktong ito ay may kakayahang sirain ang mga itlog ng parasito at ibalik ang paggana ng mga panloob na organo at mga nasirang tissue. Hindi lamang nito nililinis ang iyong katawan ng mga parasito, kundi pinapalakas din nito ang iyong immune system. Isipin ang pakiramdam na mas magaan, mas malusog at puno ng enerhiya muli. Ang mga parasito ay maaaring maging sanhi ng daan-daang mga sakit na bumubuo ng mga kolonya sa tiyan, sa ilalim ng balat at maging sa genital area. Pinakamaganda sa lahat, ang Organic TeaTox ay walang antibiotic at natural na nagbibigay ng malalim na paglilinis ng walang mga hindi gustong epekto. Ang produktong ito ay sadyang hindi kapani-paniwala at alam mo na inirerekomenda ko lamang kung ano ang nasubok at naaprubahan na may mga tunay na testimonyal mula sa mga taong gumamit nito at nagustuhan ito. Ang link ng diskwento ay nasa paglalarawan ng video. Huwag kalimutang pindutin ang button na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa mga review ng produkto at mga personal na paglalakbay sa kalusugan. Iyon ang pagsusuri ngayong araw, magkita-kita tayo sa susunod.